Good morning, mga Mars. Ayan, binigyan tayo ng ulan, ilang araw na. So, tuwang-tuwa ngayon yung mga halaman natin, tsaka yung mga pananim natin. Ayan, mga kamars. Tuwang-tuwa ang ating, ayan. Ang sarap ng ano, ulan. Ayan, mga kamars. Ayan sa inyo, mga kamars, ulan din. Ayan. Ayan. Hindi na magdilig ang inyong Mars kasi, ayan, maulan. Oh, thank you very much, Lord, sa ulan. Ayan. Buti na lang umulan. Parang ang daming bunga, ang daming hinog na ano doon, papaya ah. Ayan. Ulan pa more. Thank you very much, Lord, sa ulan. Ayan, mga Mars, buhay na buhay yung ating pananim. Yan, ang ating sitaw. Ay, paano tayo nito maka-harvest? Maulan. Ayan. Oh, buhay na buhay ang ating mga kalamansi. Ayan, mga kamars. Thank you, Lord. Ayan, bukas na lang tayo mag-ano kaya. Ay, pero maraming ano, oh. Maraming bunga ang sitaw. Ayan. Ayan. Ay, sarap.
Oh, ayan mga Mars. Dito banda mga Mars, mamaya, ano, bungkalin ko. Kasi, pwede na tong tamnan ng ano. Ayan, oh, yung mga sitaw natin, oh. Ayan. Oh, tuwang-tuwa ang ating papaya. Nadiligan siya ng ulan. Thank you, Lord, sa ulan. Ayan. Ang kalamansi natin. Ayan yung mga sitaw. Thank you, Lord. Ayan, oh. Ay, tuwang-tuwa ang ating pananim. Dito kasi mga kamars, balak ko dito, lagyan ng sitaw. Ilang ano din to, ilang line. Mamaya, lagyan ko ng ano. Dito, oh, isa. Ito isa, ito. Itong line na to, isa. Dalawa. Mga tatlo, mga apat. Oh, ang ganda ng ano, oh, kalamansi, oh. Namumulaklak, may daming bunga. Ayan. Ayan mga kamars, hanggang dito, anuhin ko. Hanggang dito, oh. Hanggang dito. Isa, dalawa, mga tatlo. Tatlong line. Pag ganun para ano. Ayan. Diba? Hanggang dun sa dulo. Ipahingahin muna natin dun. Ito yung ating kalabasa. Ayan. Ito, anuhin ko. Bungkalin ko. Para makapagtanim ako ng ano, makapagtanim na ako ng sitaw. Bubungkalin ko sila. Malambot na yan kasi ilang araw na, 3 araw na yatang umuulan. Tapos doon, pagka-grass cutting ko. Ayan. Update ng ating ano, kalabasa, may mga bulaklak na yan. Ayan, oh. Ayan, bulaklak. Ito, bulaklak. Inabunuhan kasi to, ayan. Ayan, ang dami na nilang bulaklak.
Ayan, puro lalaki nga lang. Ayan, bulaklak. Dito, mga kamars, ipapagrass cutter ko yan para yung line na pag ganon, taniman ng sitaw. Kasi ito tag-ulan na. Pwede na yang magtanim. Hanggang doon sa may puno na yan. Tapos puno ng akasya. Ayan. Si Lucas. Okay, mga kamars. Ito yung morning natin ngayon. Oh, ikot-ikot lang tayo sa ating farm. Kay mag-aano tayo. Pwede na tayo magbungkal. Ito, oh, ito. Pag ganun ko para mataniman. Oh, ayan, mga kamars. 'Di ba? Na ano sila, nabuhayan sila ng ano, ay nadiligan sila. Okay, mga Mars. God bless. Bye-bye. Love you. Mwah.